Kaya mo bang patunayan na may Diyos? My quick answer is no. Pero ops, teka lang. Bago nyo i-exit ang video na ito, subukan muna natin. Malay nyo, kaya ko pala. What's up, peeps? This is Gharawi, ang bukod tanging Pilipino na may ganyang pangalan. Nagpa-survey ulit ako last time ng most requested question about God at ito ang napili ng karamihan. Kaya mo bang patunayan na may Diyos? Hindi ako pwedeng gumamit ng any religious scriptures bilang patunay kasi magiging circular argument lang to. Kumbaga sa korte, hindi ko pwedeng sabihin sa inyo na honest akong tao dahil lang mababasa sa diary ko na sinasabi kong honest akong tao. Speaking of korte, according sa kaibigan kong si Attorney Nuts, just because we can't prove something exists doesn't mean it doesn't. Kumbaga, kung hindi ka pa nakakakita ng alien, tama bang sabihin na hindi sila existing? Hindi tayo pwedeng maging 100% sure na walang alien hanggat hindi mo na-explore ang buong universe. Malay nyo ba na sa pinakamalayong planeta ay may alien pala? Ganon din lang kung gusto natin patunayan na existing ang Diyos. Hindi dapat natin limitahan ang perspective natin sa dimension na ito. We need to go beyond this three-dimensional world. Let's go back from the very beginning. The Big Bang. Science told us na may pinagmulan ang ating universe. According to some physicists like Stephen Hawking, this universe came from a single point. According to him, before the Big Bang happened, nothing existed. Even time does not exist. Walang before, walang after. But all of a sudden, everything popped out in existence. Is it logical? Imagine this scene. I'm alone in my room. Matutulog na sana ako, pero nakaramdam ako na naiihi na ako. Pagbalik ko sa aking room, wow, what's this? Saan galing to? Ano sa tingin nyo ang mas logical? May naglagay nito sa kama ko? O sumulpot na lang ito? Hindi ba mas logical na may naglagay nito? So my logic tells me that the Big Bang happened because someone or something made it happen. Hindi puputok ang baril kung walang kakalabit ng gatilyo. For the sake of a better argument, wag muna nating tawaging God ito. Let's just say this is something. Pero one thing is for sure, kung ano man itong something na ito na nag-cause ng Big Bang, ay siguradong very powerful ito to turn nothingness into something really big. At kung babalikan natin yung sinabi ni Stephen Hawking na time does not exist before the Big Bang, then this something na nag-cause ng Big Bang ay hindi sakop ng time and space.
Wala siyang before, wala rin siyang after. So logically, imposibleng may pinagmulan ito. Ibig sabihin lang nun, ever-existing o ever-present ito. Pero ito bang something na ito na very powerful and ever-existing ay may sariling consciousness? Hindi kaya parang bagyo lang ito o tsunami na very powerful pero walang sariling pag-iisip? Let's try using our logic again. Maniniwala ba kayo na nung umalon ng malakas ay nabuo ito ng kusa sa lupa? How about this? Nung aksidenteng natabig ko yung pintura, eh ganito ang kinalabasan. Or how about this? Sa tingin nyo, posibleng kusang nabuo na lang ito dahil lang may mga nagtalsikang mga pyesa at bakal?
You serious?
Mahirap paniwalaan, no? Sa tingin nyo, bakit mahirap paniwalaan na nabuo ang mga ito by accident or without any creator involved? Yun ay dahil sa complexity ng design. Kung ganito lang siguro ang kinalabasan, okay, convincing na aksidente lang yan. Pero pag ganito, logically, 100% sure ka na may gumawa nito. By simply looking at this complicated invention, yan na mismo ang magsisilbing proof ng existence ng inventor. When we see this painting, we know na may painter. When we see this building, we know na may builder. Pero bakit when we see this creation, nagdududa tayo na may creator? Kung tutuusin, mas advanced pa nga ang technology ng pagkakagawa nito. Even if we all agree sa theory of evolution na nagsimula tayong lahat dito, it is still a very impressive and advanced technology. May nakapag-imbento na ba ng evolving robot? Nitong 2020 pa lang nakagawa ang tao ng first robot that can reproduce. Samantalang billions of years ago, meron na neto. Pero yung paggawa ng life and consciousness, hindi pa rin ma-replicate ng mga tao. When we see this computer, or when we talk to an AI, we know na may gumawa neto. Pero alam nyo ba na ang lahat ng nilalaman ng computer ay made up of series of ones and zeros? Itong fundamental symbols na ito ang nagsisilbing language or instructions ng computer kung ano exactly ang gagawin neto. Kung halimbawa isusulat ko ang name ko na Gharawi into BinaryCode, ganito ang itsura niya. Now here's the surprising part. Meron ding ganyan ang DNA ng tao. Mas advanced nga lang, mas complicated fundamental symbols ang ginagamit dito. Instead of ones and zeros, it contains combination of four letters: A, C, G, and T. At kung kaya lang natin itong i-convert into our language, naglalaman ito ng 20,000 instructions with 30 million letters. Itong instructions na ito ang magsasabi kung ano ang magiging itsura natin, personal traits natin, kulay ng mata natin, buhok natin, at marami pang iba. So kung may instructions written in code, walang duda, may author ng instructions na ito. Pag may nag-program, that means may programmer. Unless of course, naniniwala kayo na possible makabuo ng program ng accident lang or by randomly hitting your keyboard ng hindi na pinag-iisipan. At kung hindi pa kayo convinced dyan, let's talk about artist's signatures.
Normally, ang mga paintings ay pinipirmahan ng artist for you to tell kung sino ang gumawa nito. Pero may mga malulupit na artist din na hindi na nila kailangan ng pirma. Yung mismong design na nila ang signature nila. Like for example, this is made by Kenneth Cobonpue. May unique style siya sa kanyang mga creations. Kung fan ka niya, makita mo lang ang isang obra niya, alam mo na agad na siya ang designer nito. Another example, itong character design na to. Sa proportion pa lang ng katawan, alam mo na agad na gawa ito ni Tim Burton. Maraming nagtatry gayahin ang style nila kasi maganda naman talaga. Pero how about this art? How about this photography? How about this architectural design? How about this logo? Sino naman ang ginagaya ng mga to? Marahil hindi nyo napapansin ang pagkakapare-pareho ng mga to. Pero ang lahat ng yan ay gumagamit ng golden ratio. Ano ba itong golden ratio?
The golden ratio, also known as the divine proportion, is a mathematical constant approximately equal to 1.618.
Para hindi masyadong humaba ang video na ito, siguro sa ibang video na lang natin pag-usapan kung paano ito makocompute. Pero to give you a quick idea, bear with me. Saglit lang to. Parang ganito yan. Itong line na ito ay mahahati natin into a short line and a long line. Pag dinivide mo yung long line sa short line, you'll get 1.618. At pag dinivide mo naman ang buong length na ito dito sa long line, you'll also get 1.618. Using this ratio, we can have a golden rectangle. From this golden rectangle, we can have a golden spiral. Also from here, we can have the golden triangle. From here, makakagawa pa tayo ng iba't ibang geometric shapes at ang lahat ng geometric shapes na yan ay ginagamit ng mga kilalang artists sa paintings, architectures, photography, cinematography, and so on. Bakit trip itong gayahin ng mga artist? Kasi pag parati mong nakikita ang isang bagay, subconsciously nagiging pleasing o maganda na ito sa paningin mo. At hindi ka aware na parati mong nakikita ang patterns na ito sa mga bulaklak, prutas, bilang ng branches ng puno, even nga sa outer space meron nito. Hindi kaya ito ay isang artist signature? Well, check this out. Sa puso mismo natin ay may golden ratio. And if that doesn't surprise you, alam nyo ba na ginagamit din ng mga traders ang golden ratio to predict when to buy stocks and cryptocurrencies? It can almost predict what will happen next. Maybe because even ang emotions natin ay hardwired din sa golden ratio. So kung ang nature natin ay may artistic touch na mathematically calculated, gumagamit ng most advanced technology, at may sariling fundamental symbols, language, or set of instructions, then this something na so powerful, ever existing, ay may consciousness and far more intelligent than all of us. This something is actually someone.
Pero ang tanong, is this God? Kayo na ang makakasagot niyan. Kung naaalala nyo, sabi ko sa simula ng video na ito, sa tanong na, kaya mo bang patunayan may Diyos? Ang sagot ko ay, no. Kasi kahit ano pang ilatag kong katibayan, an incredulous mind will always doubt every available proof. Kung ayaw ng tao maniwalang bilog ang mundo, kahit ano pang scientific proof ang ipakita nyo, they would still say the earth is flat. Ganon din lang dito. There is no way I can prove the existence of God. Pero, subukan nyo i-share. Malay nyo, kaya ko pala. Adios. Muli, maraming maraming salamat sa aking mga sponsors o yung mga nag-subscribe. At syempre, maraming maraming salamat din sa mga star senders, pati na rin sa mga gumagamit ng aking affiliate link. Napakalaki ng tulong nyo sa page na ito.